Samdan ng usa ka lalaking nilabang sa daan human mabangga sa sakyanan sa lungsod sa Argao, Cebu. Nakuhaan kini sa CCTV sa tindahan sa Barangay Poblasyon sa miaging Sabado sa buntag. Nabantayan nga ang lalaking nag t-shirt ug nag shorts mitabok sa daan nga hapit gayud mabangga sa motorsiklo. Apan sa kalitlang, milahos ug labang ang lalaki ug didto na siya nabanggaan sa usa ka counter delivery truck. Tungod sa kakusog, nalagpot ang biktima at ubangan sa truck. Gidali siya pagdas sa tambalanan. Matud sa Argao Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, gingong wala sa saktong kabuot ang biktima kinsa galaruy-laruy lang sa dalan. Mato ni Joel Orbeta sa Argao MDRRMO, nga ana-ana sa maayong kahimtang ang lalaki ug nakagawas na sa tambalanan. Samtang wala na lang nila bunga ang driver sa truck nga mo'y abaga sa bayranan sa ospital. Oo, oh, ka ng pan, mangayog. Pagkaon, reporta, namukuling pag kaya, nangyari ko lang siya. Nangyari ka lang siya matulog niya sa highway. Saan po ka nangusap mo? Kahit nababas niya o ka nang paan ba sa puto na ito? Ano nga? Sa puto na ito, mag-iyaw-iyaw, mag Dito, pagdiligay grabe, kay hinay-hinay na itong taga na tunoy. Kay kusok pa tumalatayan. Kay one good, ganapong. Bakit kita hindi kayo sa... na bita na viral Napiral. Napiral itong post ato